Pare ko, part two po ng ating video tungkol po dito sa ating center stand. At sa part one po ay nagbigay po ako ng tips kung paano po natin maiwasan na tumigas po to at mag-stock up. So isa lang po yung nire-recommenda ko, yung periodic maintenance po nitong ating center stand. Pero minsan di po natin maiwasan na sa sobrang busy po natin ay nakakalimutan po natin maintenance tong ating center stand. At yung iba naman po ay kahit na po ito ay mini-maintenance ay talaga pong ganun na tinatamaan po tayo ng pagkatigas nito at pagka-stock up. So wala po tayong magagawa dyan mga pare ko, kundi isa na lang po yung hugutin po natin tong ating center stand at saka po natin grasahan yung pinaka-bushing nasa gitna at itong ating pinaka-shafting. So sitwasyon naman po nitong ating motor na si Honda Click ay hindi naman po stock up yung kanyang center stand. So ang gagawin ko lang po dito ay preventive, dahil ang gagawin ko ay lalagyan ko po ng maraming grasa yung pinaka-shafting niya upang hindi po siya mapasukan ng tubig. Kaya sa may mga bago pa lang po na motor o itong Honda Click nyo, eh pwede nyo po itong gawin upang ma-prevent po natin na kalawangin at tumigas at mag-stock up itong ating center stand. Kumbaga preventive lamang po siya. Pero pwede nyo rin po itong gawin kung sakali man po ito na tumigas na. So lilinisin po natin yung kanyang shaft at gagrasahan po natin itong ating center stand. So umpisa natin mga pare ko, at ang kauna-una po natin gagawin ay kailangan lang po natin matanggal itong spring. So pagtatanggal po ng spring, ito may mga diskarte po rito na gumagamit po ng screwdriver at kinukwit po siyang ganun. At pagkakwit niya ay sa kanya bipigtalin upang ito po ay umangat at matanggal po siya. So hindi po tayo gumagamit ito dahil ayoko po magasgas yung pintura nitong aking center stand. At ang ginagamit ko lang po dito ay tali. So maghanap po tayo ng tali na matibay. Siguraduhin lang po natin na matibay. Tulad po nito ng tali na sapatos. At saka po natin siya ilusot dito. Dahil babatakin po natin palabas itong ating spring. Kasi kunti lang naman po. Kunti lang po yung nakapatong dyan. Kaya once na kunting batak lang, mga five millimeter, eh mauhugot na po natin to. Susot lang po natin yung spring dito sa loob. Yan. At ayun, nakapasok na ho siya. At sa dulo po nito ay ibul natin. Yan. At sa dulo naman po nito ay lagyan po natin siya ng bakal. Pwedeng tubo. Ito gagamitin ko, pipe wrench na lamang. So lagyan lang po natin yung pipe wrench dito. At saka po natin siya babatakin. At ang gagawin po natin dito sa ating center stand ay ididiretso po natin pag ganun.
After po natin matanggal yung spring, ay ito naman po yung lock yung ating tatanggalin. Itutuwid lang natin yan. Yun. Kabila rin. After po natin matanggal yung lock, ito, tanggalin na po natin itong washer. Ano. Then saka po natin huhugutin itong ating shafting. So doon po tayo sa kabila. Then dito po sa kabila, ganyan po, tandaan nyo po yung pagkakapwesto niya. At meron po yung slot dito. Ayan o. May butas po to at meron po siyang slot doon na pag pinalik nyo po sa susunod, ay itatama nyo po siyang ganon. So huhugutin na po natin to. At sigurado po ko sa mga stock up, ay pupukpukin nyo po to doon sa kabila. At mag-iingat po kayo dahil pag pinukpok nyo po yan, ay tandaan nyo, crankcase po ang pinupukpok nyo. Ayun, ito po yun eh. So ito po yung nag-hold sa kanya. Kaya mag-iingat po kayo dahil posible pong maging ganyan. Ayun, naputol po to pag ito po ay sobrang tigas. Kaya pag sobrang tigas po, I do suggest na hindi nyo kaya, ay manghingi na po kayo ng tulong at dalhin nyo na po yan sa machine shop na pinagkakatiwalaan nyo. Itong sa atin, since na uh, bago pa lang po to, eh, madali po itong mahuhugot eh, no? Alalayan nyo po itong inyong center stand dahil babagsak po yan. Yun ang ganun. At ayun, no, mahuhugot na po natin yan ng buong buo. Diba? So ito, ito po yung ating lilinisin, yung kanyang shafting, at lalagyan po natin siya ng grasa. Actually, meron pa po siyang grasa. Oh. Ang gagawin lang po natin dito ay i-repack lang po natin. Pati po to, linisin po natin itong loob na to. Ito po yung ating shafting. Ito, linis lang po yung katapat nito. At bagong bago pa po yan, no? So bago po siya abutin pa ng tag-ulan, eh, magrepack na ho tayo ng grasa para maiwasan po natin yung pagkakalawang niya. Ano. Dito naman sa isa, kumuha po tayo ng basahan. Ayan, ganyan, no? At sulot po natin. Ang goal lang po natin dito ay malinis po yung kanyang loob. Kumuha po tayo ng screwdriver at saka po natin siya unti-unting ilusot. Ayan, hanggang umabot po sa kabila. At ito, pwede na po natin siyang kantuhin ng linis. Ayan, oops, sumubra. Yun. So, ganyan.
Mga pare ko, siguradong malinis na malinis na po yung kanyang loob. Siyempre, lagyan na po natin ng grasa yung loob. So sa grasa naman po, bahala na po kayo kung ano po ang gusto nyo. So wala naman pong problema kahit anong grasa po yan, basta importante eh malagyan po natin siya. At lagyan din po natin itong ating shafting para ready to install na po. Siyempre, wag din po natin kakalimutan linisin at grasahan itong ating pinaka-support. After po natin magrasahan lahat, eh pwede na po natin siyang ibalik. So iabang lang po natin sa kabila itong ating shafting. Yun, at saka po na ilagay po natin itong ating center stand. Abang-abang lang oh. Yan oh. Shoot lang yan. Diba? Then dito sa kabila, tandaan natin ay meron po yung slot. Po mga pare ko, yung sinasabi po nating slot. So tatapat lang po natin yan dito, yung butas na yan, slot. Ayun, presto. Okay naman pare ko, pwede na po natin siyang ilak sa kabila at pwede rin po natin kuskusin itong mga sobra-sobrang grasa na yan. Then dito po sa kabila ay ilagay na po natin itong ating washer. Then ilagay na rin po natin itong ating lock. At saka po natin siya syempre unatin para mailak po natin yung ating lock. Then sunod po ay kabit na po natin itong ating spring. Kung ano po yung pagkakatanggal natin ay ganun lang din po natin siya ikakabit. So ganyan po yung pwesto niya. So may slot po yan sa ilalim at nandun po yung pinaka lalagyan niya. Pagkalagay natin, syempre babatakin ulit po natin yan itong ating tali at saka po natin siya ibabalik.
At ayan mga pare ko, ganyan-ganyan lang po inyong gagawin once na naka-experience na po kayo ng mild stock up o hirap na pong gumalaw itong inyong center stand. So pwede nyo po itong gawin every year or every two years para po masigurado natin na hindi po magkakaroon ng stock up o permanent stock up itong inyong center stand. At hopefully po meron po kayo natutunan at maraming maraming salamat po sa panonood. Siya nga pala mga pare ko, gagawa nga po pala ako ng isa pang special edition dito tungkol sa ating center stand na kung saan ay tuturo ko naman po sa inyo yung technique ng pagtatanggal ng ating spring, dahil balita ko po ay marami pong nahihirapan sa pagtanggal ng ating spring. So sa diskarte po natin na technique, sigurado po ko na madali nyo na po siyang matatanggal. So kita-kits mga pare ko, abangan po natin ang ating next video. Paalam!